Halos wala na mapakinabangan sina Carl sa kanilang natupok na bahay sa Barangay Campo Filipino, Baguio City noong Martes, August twenty-seven. Pero umaasa pa rin silang mapakinabangan pa nila ang pagbebenta ng ilang mga nasunog na bakal at mga yero. Anya, tanging mga alaga lang nilang mga hayop ang kanilang naisalba.
Sa ngayon pa lang po, ano, wala pa rin kaming nakikita na pwede pang, ay, na pwedeng isalba po. Puro lahat na nasunog, na uh, abo na po, ganun po. Pero hopefully po yung mga ibang areas ng bahay po namin, yung kung may man, naligtas man lang na gamit, kung sakali yun pa lang po. Pero sa ngayon po, wala, wala pa po kaming nakuha. Meron po kasi kami isang gamit talaga dyan na hinahanap po kung sakali meron pa. Pero confidential na lang po yung gamit po na yun. Pero ano lang po, box lang po siyang maliit po. Pero yung mga iba po, siguro ewan ko, may maligtas na personal belongings sana po, ganun po. Pero sa lakas po ng apoy na yun po, ano, tanggapin na lang po siguro po. Itong garahe po, yung mga, itong kotse po, yung mga motor ko dito po, yun po. At least nasalba po po namin.
Isang araw makalipas ang sunog, sinimulan na nila ang clearing operations sa lugar.
Susubukan natin na maklear itong location, yung pinakamalapit dito, yung house dito, para yung target natin, mahabol natin na maayos lahat. So, uh, tuloy-tuloy at uh, hopefully, mamayang hapon hindi umulan. Ayan. So, hinihintay na lang natin, magre-request tayo ng available pa na truck para mas mabilis yung hauling ng debris natin.
Yeah, of course, uh, kailangan ng barangay. Nasa jurisdiction natin to eh. Actually, yung presensya natin dito, napakalaking bagay, no? At yung kakayanan ng barangay na may tulong sa ating mga uh, naglilinis, uh, yung simpleng kakayanan natin, eh ginagawa natin sa abot ng ating mga kaya.
Bagamat umarangkada ng clearing operation, hindi muna ginalaw ang lugar na ito. Dito raw kasi ang itinuturong pinagmulan ng sunog habang sinasagawa pang investigasyon ng Bureau of Fire Protection.
So, may clearance na rin from B F P, except doon sa yung kanilang uh, area na na-identify nila as possible na source o yung pinagsimulan ng sunog. So yun, iiwan muna namin kasi ipaprocess pa nila. So ongoing pa yung investigation nila. But itong the rest na may clearance na with Bureau of Fire, pwede na. Yan. Yun pala, kasama natin ang Bureau of Fire. Kanina rin, may nag-aayos na dito sa linya natin. Yung mga affected na cable, cable lines, communication lines. Ayan. Kung uh, ano pa yung pwede natin ma-extend na tulong sa kanila. Ayan. So, dito naman, nakamonitor tayo. Tinutulungan natin yung barangay para mas mapili, mapabilis yung tulong na mai-provide natin sa kanila.
Nangalap na ang B F P ng sample sa lugar para ipadala sa Arson Laboratory ng B F P Central Office. Sa ngayon, hindi pa matukoy ng B F P ang posibleng sanhi ng sunog. Maliban sa barangay, katuwang din nila sa paglilinis ang Public Order and Safety Division at ang Baguio City Police Office. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.